Ito yung mga planner tsaka router natin na tig 600 pesos lang. Ayan. Yon, what's up mga bossing? So nandito nga tayo sa bodega ni Nakamura mga boss. Yan, i-update ko kayo sa mga bago nilang items ngayon, no, yung Sunday, no. So yan, meron tayo ritong ano, top box, no, for only 2,000 pesos. Meron din silang mga tissue dito. Ayan. Ayan. Tapos meron din silang mga ano rito, mga jacket dito. Ayan, meron sila dito. Meron silang carpet for only 500 pesos at saka 700 pesos yung medyo malaki. Ayan. So, sobrang daming items dito. Kaya sa mga gusto ng murang items at paninda na pwedeng pang wholesaler at saka retail. So punta na kayo sa bodega na Nakamura mga bossing. Ayan. So kasama yan. Ayan, meron silang ano, rice cooker dito. Ito yung mga planner tsaka router natin na tig 600 pesos lang. Ayan. Tapos meron na rin silang mga batya ngayon. Dati wala eh. Ngayon may batya na, may mga tabo na rin for only 50 pesos lang yung mga tabo nila dito. Ayan. Meron tayong mga upuan. Yung mga naghahanap ng upuan dyan na sobrang mura lang mga boss. For only 280 to eh. Pero may bawas pa to kung marami yung kukunin nyo. Ayan. 300 plus to sa iba mga bossing. Ayan. Meron pa rin tayo mga, minatira pa tayo mga ano rito, grass cutter, no. Ayan, may 4 stroke tayo dito. Ayan. So available pa yan dito. Tapos kung naghahanap naman kayo mga bossing ng mga appliances, meron din sila mga appliances dito. Ayan, meron tayong mga washing machine dito, meron tayong automatic. Ayan, hanggang dito, puro washing machine yan mga bossing. Tapos meron tayong mga helmet dito. Ayan, tsaka yung mga storage box natin. So available din yan dito sa bodega ng Nakamura mga boss, syempre. Ayan. Tapos sa mga lolo natin, ayan, yung mga naghahanap pa ng ganitong Bluetooth speaker, may FM na to. Ayan, available din yan dito mga bossing. Ayan, ito yung mga storage box nila dito. Tapos may mga ladder na rin tayo dito. Ayan. Ang sabi sa akin, for only 2,500 daw yung ladder nila dito mga bossing. Tapos meron din tayong solar lights, no? Yung mga sa kalsada. Ayan. Tapos meron din tayong ganito. Ayan yung mga solar lights natin dito. Tapos yung ano, Panther natin na pang-charge sa mga battery nyo mga bossing. So available pa rin yan dito. Ayan. So konti na lang. Nakaraan marami pa to. Ayan, may jigsaw pa tayo dito. Yung jigsaw natin dito nasa 550 lang yung jigsaw natin dito.
Tawad? Meron pa yan.
Tapos mga bossing ko, kung naghahanap naman kayo ng mga ladder na ganito, yung apat na tupi. Yan, so 6,000 yan hanggang 5,500 daw mga bossing. Makukuha niyo yan dito sa bodega na Nakamura, no? Tapos meron din tayo rito mga ano, maliliit na solar lights. Ayan.
Mga 450 lang to dito mga bossing. Ayan. Ito yung mga jigsaw natin. Ayan. Mga tigpo 400, ay, 400 and 550 lang ng mga power tools dito sa bodega ni Nakamura. Ayan. Tapos kung naghahanap naman kayo ng mga non-stick, so meron tayo dito. Ayan, katulad na ito. Yung mga non-stick natin for only, kung ano ilalabas sa timbang, syempre, yun yung magiging ano niya. Ito. So titimbangin dito kung ano yung presyo nung, kunyari ito, kung ano yung presyo na lalabas, yun yung magiging presyo niya. Ayan, 601 mga bossing ko. So, di ba? Mahal to sa iba, pero dito, tinitimbang lang yung presyo nito dito. Tapos mga bossing ko, ito, may mga bagong dating dito. Ayan. Ito yung mga bagong dating pero hindi pa natin alam kung magkano yung presyo niya. Tapos Ingco na pressure washer. So meron pa tayo. Para isa na lang yata to. Yan. So sinampol na lang to. So available pa to dito, no. Natin. So isa na lang pala talaga. Ito na lang yung natitira. So sa mga gusto pong makapunta, ilalagay ko yung complete address ni Bodega ni Nakamura. Yan, meron tayong hot and cold dito. Yan, meron pa rin tayo niyan. Hot and cold na water pump ng mga boss. Yan. Ito yung mga welding natin. Yan, isang set na to. So sa mga gusto po na pumunta dito sa Bodega ni Nakamura, ayan, sobrang dami yung items na makikita dito. Ilalagay ko yung complete address sa Bodega ni Nakamura dito sa video na to. So yun lang mga bossing ko, this is your man Aldrin Vlog. And pasubscribe na rin po ng aking YouTube channel para updated kayo sa mga video na po na ina-upload ko dito sa ating YouTube channel. At saka syempre, mga bossing ko, eh, marami pa tayong mga pupuntahan ng mga bodega na alam natin mga mura. So yun lang mga boss, peace out na tayo. Then, pa-subscribe and pa-share na ng video na to. Then, pag-comment ko na rin kung napanood mo to. Yun lang mga bossing. Peace out.